Buenos dias, señoritas y señoritos. It looks like former President Rodrigo Roa Duterte is already waving the white flag, the flag of surrender, relative to the war between the Dutertes and the Marcoses. Ha? <laughs> Parang ah, si Mister Duterte na o yung kampo niya ang bumigay sa War of Wills, sa War of uh, Rallies. At ngayon, uh, pina-organize nila yung mga chuchuwa nila, yung mga dating uh, dating uh, uh, Duterte cabinet members, kasama na yung mga iba pang enablers niya, pati yung S M N I, nag-organize sila ngayon ng prayer rally para daw mag-reconcile na si President uh, Bongbong Marcos at si Mister Duterte. Ang masasabi natin dyan, delikado yan. Sana hindi mangyari yan. Kung bibigay rin si uh, President Marcos, uh, pagtatawanan talaga siya ng mga Dutertes. Imagine, uh, uh, dapat yan, kung bibigay siya or kung mag-shake hands siya, dapat mag-apologize muna si President Bongbong Marcos. Sa dami ng issue pinu- pinukol niya dito kay Marcos. Kasama na yung bangag, gumagamit ng cocaine, weak leader, ah, uh, kwan pa niya, si, uh, pinaresign pa ni Baste Duterte, at uh, uh, pati pina inudyok pa yung military at police para mag uh, uh, para tanggalin, para mag-military takeover at tanggalin dito si Marcos. At sinabi pa ni Duterte na uh, kung siya daw ay in one way or the other makakabalik sa palasyo, ay uh, talagang ipaaresto niya ito si Bongbong Marcos kasama na yung, yung mga cabinet members nito at saka mga congressmen. So, those are very, very serious issues. And then, gano'n na lang ba? Mag-reconcile na lang dahil may isang prayer meeting or prayer rally? This is obviously a uh, desperate move on the part of the uh, Duterte camp kasi nakita nila na pa, pati pati independence ek-ek uh, pinukol na nila kay Marcos, pero hindi naman bumigay si former President ah, si Pres, uh, President Bongbong Marcos sa mga pressures nila. Ngayon, uh, they are using the carrot and the stick uh, strategy. So una, pinagamit nila yung stick, hindi gumana. Pinalo nila ng pinalo kay Marcos, hindi gumana. Ngayon, uh, they are using the carrot na dinadangle nila yung kwan, yung peace ek-ek, uh, na ahead daw at sa of the Holy Week, dapat mag-reconcile na daw. Eh, hindi nga, ininsulto nga ni Marcos si Jesus Christ, ni, ni Duterte si Jesus Christ. Ngayon, ginagamit nyo na si Jesus Christ. Iniinsulto nga ni Duterte ang Papa. Ngayon, ginagamit nyo na ang ang uh, ang uh, church, Catholic Church, kasi meron daw mga, pero hindi naman nila in-identify, may mga Catholic groups daw na suportado rin sa movement na ito. Ang nag-head nito ay si Greco Belgica, na anak ng pastor na dating uh, uh, head ng Presidential Anti-Corruption Commission. Pero <laughs> nakakatuwa, uh, head siya ng, uh, ng P A C C, pero na-link rin siya sa Pharmally scam for co- trying to cover up. Hindi na nga niya na, hindi na nga niya na, naimbestigahan at uh, naibalita sa atin yung existence ng Pharmally scam, na link pa siya for trying to cover up. Uh, uh, na ito ay lumabas sa Senate investigation. Pero ngayon, <laughs> ngayon uh, pasanto-santo siya because it suits their purpose na yun, na inoorganisa nila yung yung Covenant for the Nation, ha? Uh, prayer rally daw. Prayer rally. At uh, dito daw sa prayer rally na ito, they hope to have a proper conversation daw and discuss matters re- related to to uh, uh, the the you know conflict between the Marcoses and the Dutertes. At uh, the, but more importantly daw, gusto nila na is to for the two sides para mag-reconcile for the future of our nation. Anong future of our nation? Eh gusto nyo nga, pinopromote nyo nga yung uh, yung separation of Mindanao from the rest of the Republic. <laughs> Ano? Dismemberment nga ang, ang, ang pinopromote nyo of the Republic. Eh anong anong reconciliation ang gusto nyo mangyari? Ha?
At uh, ina-appeal nila yung uh, uh, in the, in the spirit of the Holy Week daw or incoming Holy Week na para magkaroon ng reconciliation and uh, para daw magsama-sama ang buong bayan. Eh, kayo nga, <laughs> inaalis nyo na yung Mindanao <laughs> sa Pilipinas. Paano pa tayo magsasama niyan? At sabi nga ito ni Belgica, nagpadala daw sila ng, ng letter kay President Marcos at kay President Duterte sa bagay na ito. At si former President Duterte daw ay uh, he welcomes the idea of having a prayer gathering with uh, President Bongbong Marcos to symbolize na pwede magkaayos, pwede mag-usap, pwede mag magpapakilala. Yun. Ganon-ganon lang ba yun? After yung mga maanghang na salita na pinukol nila sa at pinaresign pa nila si President uh, Bongbong Marcos. So, pero ang Malacanang, uh, hindi wala pang response dito sa issue na ito. At uh, ipinaabot daw nila ng personal itong mensahe na ito sa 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 kwan rin nila, yung sa uh, go between nila sa kampo ng mga ng mga Marcoses. At ito daw, puwera kay Belgica, uh, ang uh, nag-sign rin ito ay si, ito siguro tatay, oh no, tatay ni Belgica na si Bishop uh, Butch Belgica, at saka yung iba pa mga bishop uh, ng mga ng mga ibang religious groups, at saka kasama na dito si uh, mga retired. <laughs> Ito siguro yung mga generals na, na hinihikayat rin mag uh, <laughs> mag-aklas yung military or mag uh, rebel against uh, Marcoses, na si Brigadier General Carlito Kita, si retired uh, General Che, uh, uh, Fortunato Guerrero, yun. At saka yun daw, sinusuportahan daw itong uh, itong religious uh, religious uh, meet uh, event na ito ng Iglesia ni Cristo at ibang Catholic groups na hindi naman nila binanggit, mga Christian group at si, at si of course, si Apollo Quiboloy. No, wala pa silang date na sinet para dito, pero good luck na lang sa inyo kasi naalala natin na uh, meron na uh, last uh, several weeks ago na nagrally rin yung mga grupo ni Sara pero nilangaw ha ni Sara Duterte. At uh, Sa, sabi nila, uh, gusto nila mangyari ito uh, bago daw yung mag uh, pumasok na yung Holy Week o start ng Holy Week, mag-organize daw sila ng uh, ng prayer rally. Pero hini depende daw ito sa response ni President Marcos. Uh, right now, we, we want to caution President Marcos uh, not to fall for this uh, for this charade, for this uh, political, kwan lang ito, political ploy lang ito na hindi nila nakuha si Marcos sa pananakot, hindi nila nakuha sa sa paghihikayat yung mga D D S mag people power laban kay Marcos o yung mga generals na pinayaman nila na mag uh, mag uh, rebel against the government. Ngayon dinadaan nila sa prayer prayer uh, ek-ek na ito. Uh, this is really a clear attempt to stop the Marcos administration from from cooperating with the International Criminal Court kasi nag-cooperate na sila in allowing the I C C investigators to come in. Ang next na lang gagawin nila is to cooperate with the I C C to enforce and with to with the along with the International Police or Interpol to enforce the arrest warrant to be to be issued by the International Criminal Court. Kasi ang enforcement niyan, kahit yung Interpol hindi hindi ma-enforce yan dito, ang enforcement dyan, at uh, yun na nga, as we blog earlier, pinaplantsahan na ng uh, Solicitor General's Office pati yung P N P, ang enforcement ay gagawin ng uh, Philippine National Police. So this is clearly another desperate attempt from the from the Duterte camp to stop the uh, to stop <laughs> Ni Quiboloy to stop the uh, uh, implementation or uh, execution of the arrest warrant uh, to be issued against uh, Pres- former President Duterte, Vice President Sara Duterte, and the other accused. So sana, <laughs> sana <laughs> hindi, mas lalong hindi ipinak- ipakita ni Marcos na totoo yung sinabi ni Duterte na weak president siya. Kasi yun lang talaga, ito lang talaga ang purpose, ang habol nila, to stop the Marcos administration from executing the arrest warrant. Kaya sinubukan nila takutin, sinubukan nila maghingi uh, ng uh, or mag mag uh, trigger ng people power. Kaya nga meron meron si Harry Roque na naglab, naghayag ng uh, fake uh, arrest warrant vlog na wala pa naman. Uh, akala nila dahil doon mag uh, maglalabas na sa Uh, magpi-people power na yung mga D D S, wala nangyari. Dinedma lang ng mga D D S, why, walang paki <laughs> kasi wala na, wala na, hindi na, hindi rin sila, wala rin sila nakinabang at marami pang namatayan kahit mga supporters ni Duterte during the deadly uh, anti-drug war na ngayon lumalabas, uh, war uh, of rival gangs lang pala ng drugs. So nagising na pati yung mga D D S. Kaya wala na, <laughs> wala na. Pati yung, yung Mindanao Independence Move, wala rin. Uh, wala, na, napahiya ang mga Dutertes. Walang sumusuporta doon except sila lang. So, <laughs> dito na sila ngayon. Uh, pa-kuwan na sila, pa prayer, prayer rally. Kahit uh, noon ay ininsulto ni President Duterte si Jesus Christ at uh, si ang Papa. So, kanino si kanino nila? Uh, sino ipagdadasal nila dito or, or kanino sila magdadasal? <laughs> Kung hindi uh, si ang Diyos, sino kaya? <laughs> Kayo na bahala to fill in the blanks. So again, uh, uh, please share this vlog to friends and relatives so they will know what is happening in the country. Uh, thank you very much for watching. Don't forget to tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel, and see you in my next vlog.